Yan, umaga na.
Wow.
Time check, 7 a.m. Ituloy na naman ang gala. Sa ngayong araw, pupunta naman kami doon sa may Matnog area.
Wow.
At maliligo daw sa beach. Ito na yung mga na-ready nating gamit
Yes!
for overnight dyan sa Matnog. Ito na yung mga kasama.
Okay.
Hi! Hi, Seth! Yay! Si swimming tayo, si swimming, si swimming. Chet Chet! Ano yan? Inspection? Hi! <laughs> Wow! Saan lakad?
To the beach!
To the beach! Alright! <laughs>
Meet and greet ka na.
Yan, papunta na tayo ngayon ng Matnog para doon sa makapag-register tayo doon sa tourism papuntang beach na pupuntahan natin.
Subic Beach.
Subic Beach.
Hi, fans.
Hi, Pan.
Magko-coverage kami ngayon doon.
Sa Subic Beach.
Magko-coverage kami ng live coverage.
<laughs> Live coverage. So, ayan na, oh. Ayan, alright. Papunta na tayo ng Matnog.
Kaya-kaya na nila, malaki na sila.
Gusto kong bumili ng Innova paglaki ko.
<laughs> Paglaki ng katawan ko.
Ano?
Meron ba dyan? Ah, meron ba dyan? So, oh, ito na po yung live telecast namin. Kaya dyan,
Ayan ang malaki na ginagawa?
Sana na yan, ah. Tinatambakan dyan. Malawak yan.
Malaki ano?
Kala niya lilipat ata yung hospital eh.
Meron pa ako.
Ayan. Sa hospital ata yan eh.
Ah, yung itim na rin.
Ayos eh.
Ito. Tagos na ano, papuntang Matnog. Ayan.
Oo, yan.
Oh, baka dito tayo dadaan.
Maksipin mo na. Kuya, baka malaglag, ay, Namer, baka malaglag yung bag.
Ay, hindi. Taas pala.
Dito lang natin.
Tingnan nga yung headlight mo kung gumagana.
Baba na lang.
Baka malaglag dyan.
Dito na lang.
Ibaba natin dito yan. Baka malaglag.
Very good, very good. Hindi pa nalalaglag yung alambre.
Dito, dito, dito.
Ayan, sa likod.
Ang ulan.
Pwede ni ano, apat na lang sasakyan, pwede na
Maganda naman yan pagka ganito kaysa sa maliit.
Ahoy, sigsag, Marilaque.
Oh, nagapas na yung alin.
Ito pa para lubong, ano?
Oo.
Na road widening, ano? Kaya tayo.
Ha?
Kailangan nire-reprove yan para
Oo.
Baler din eh. Naayos yun. Naging ano yung daanan mula nung naging senador si Angara.
Bakit?
Ayan yung mga truck na nakapila dito sa ano, papuntang Matnog. So nag-aantay nila ng mga biyahe nila palipat ng Visayas.
Biyahe papuntang
Ang haba niya, no?
kaya.
Diretso na yan dyan hanggang sa port. Hanggang pier na yan. Mga biyahero.
Ayan.
Ayan o, dito na tayo sa bayan ng Matnog. Ito yung police station ng Matnog. Ito naman ay
Martinez, hello.
oh, may recognition dito sa auditorium niya. Ayan. Tourism.
Naku, napiling ko na ako. ID? Hello?
Ayan na sila, oo. <laughs> Saan tayo pupunta, sir?
Diyan sa ano, sa Indonesia.
<laughs> Subic Beach. Madam, oh, busy-busy. Oh. Ano yung mga gamit? Ayan na. Ayan na, alis na kami. Dito sa may Matnog Port. Sasakay tayo dito, dalawang bangka papunta doon sa Okay Beach. Yung Subic. Subic Beach. Ito yung mga kasama natin, oh. Ayan na, sakaya na.
Tarara.
<laughs> Wow, madam, init na init, may electric fan. <laughs> Oh, ready na ba kayo? Pupunta na tayo ng Subic. <laughs>
Bigyan mo eh. Ikot ninyo yan, oh.
Yan na, alis na, alis na. Na, panda rin na yung motor.
Hoy.
Right. May mga barko dito, oh. Cargo ship, tsaka passenger. Bye-bye! Bye-bye! Faster! <laughs> Oy! Ang linaw niya, oh. Kita yung ilalim.
Bumababa na lang to.
Ang lalim niya pero ang linaw. Kita yung ilalim, oh. Oh, ang lalim pero ang linaw. Ang lalim pero ang linaw, oh. May mga coral siya, oh.
Ayan, Biyo. Tayo, oh, ayan, oh.
Ay, ang daming sea urchin doon.
Kuha tayo.
Saranggay eh!
Ay,
Diyan, sa loob. Ang dami dyan. Ang lalaki ng isda.
Linaw, linaw.
Papakainin mo o kaya maliligo tayo na lang para ma-experience.
Yan, so bumaba na muna tayo dito.
Hindi po, pag magsiswimming kuya.
Oh, 200 per head.
200 per head. 200 per head.
Ito yung tinatawag ng mga bakawan, sir.
Opo, bakawan.
Yung bata po ba, hindi libre?
Ah, itanong niyo na lang doon, ma'am.
Libre? Tatlo yung...
Tiro na ka mga karigo.
Layo nung pinanggalingan, no?
Gaganito kami. Ito na kayo.
Sa bangka po yun.
Sa bangka yun.
Ito na yung lagoon, no? Ayan, no? Kikita nyo ba yan? May isda, oh. Oh. Nandun sila. Naiwan ako. Yan, oh. Dahil naiwan tayo, solo tayo kay Boss Darius. <laughs> Hila. Ay, grabe yung mga isda, oh. Oh. Ang lalaki. Ayun sila, oh, nakikipaglaro din sa mga naliligo. Oh. Oh. Ayan, oh.
Mura ka mo like dito.
Kasama ko, guys. Kasama ko si Boss Darius. <coughs>
Hello guys.
Ayan, oh. Oh.
Oh, andito na tayo ha sa
God.
Sanctuary.
Woo! Oh. Wow, malalim pala yan, ano?
Oh, let's go, let's go, let's go!
Oh, uwi na ba kayo? Uwi na kayo?
Eh, balik mo muna to sa ano, bangka na.
Alin?
Ano yung tonsil, oh. Ang taas ng tonsil.
Magulo.
Rapido.
Laylay off do.
Mainit eh, galit eh. Galit, mainit. <laughs>
Sapsap. Ang galing nila, oh. Sapsap ha. Ay, balawis.
Pero malalim eh. Ano, ilang feet kaya yan?
Na yung balawis. 10 feet daw dyan.
Nako, malalim. Saan mababaw? May mababaw din.
Lagpas tao dyan.
Ayan na po, bababa na tayo dyan. Sa baba na yan. Matagal ang galawan ah.
Ma, luwag ma'am. Nga. Hindi sa ilong. Okay na.
Oh, Nay, may balyena oh.
Yan, yan niya, yung malaki.
May...
Si Maming yan, sir.
Ayan oh. Nakababa na tayo dito sa may maraming isda. <laughs> Yon, yon.
For the vlog.
<laughs>
Dito na to mga kaibigan.
Ayan. So hindi na tayo nag-goggles para hindi naman tayo magbabasa ng ulo. Dito lang, magbibideo-video lang. Tsaka makunan yung mga isda. Ang lalaki.
Yeah. Dayan, dayan. Ay, yung taklobo nasa kabilang side. Nandito lang.
<laughs> Sino? <laughs> Dito lang yung di marunong lumangoy. <laughs>
Libre. Ano ako nalulunod ako, hindi pa.
Oy, picture, picture!
Oh, picture daw! Papadala sa classroom!
Gamitin mo yung goggles mo para makita mo siya.
Ano? Baka maputulan ka pa ng daliri eh.
Ha? Meron dyan yung pa-welding.
Ingro na nga ang paa, naputol pa.
Johnson, nandun yung mga taklobo kaso hindi mo siya makikita.
Saan? Biya mo siya.
Yung mga giant clam.
Ah, giant clamp ba yun? Hindi, baka matapakan natin yun.
Hindi, ito lang. Kaya hilahin mo nga yung si Sunny.
Ah, yan yun?
Oo, oh, may malalim yan, malalim, may hukay.
Ayan yung mga giant clam. Huwag na, baka maklampa tayo dyan eh.
Ayun yung mga fish, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Kita mo?
Ayun, tapos. Kita. Ayun. Ayun, oh.
Wow, ayun oh, lumulutang.
Kuya, palapitin mo naman yung isda dito. Uy, lumapit kayo. Uy, lapit.
Sisira.
Ang dami na kasi pagkain naglalapit. Kaya di na sila kukuha.
Busog na sila eh. Kaya nga po. Wala nang gutom eh. Shyflex, Shyflex.
Grabe, ang lalaki ng isda. Ito pa oh, may naliligaw dito isa.
Shyflex.
Talakito.
Motor niyo?
Ayan, ayan. Picture mo ito si Mama Eileen.
Oh. 1, 2.
Ayan, sundron, mauna ito kanina sa.
Okay.
Kaming.
O, picture kayong tatlo. 1, 2, 3. Okay.
Eri namang isda na re, oh.
Ito naman kuya, ang tawag dito, pisti.
Ay, bubulabog, hindi na ko lumayo na.
Puta, kumakain din pala. Shawarma, oh.
Andiyan na si
Oh, CG, nasa 10 feet ka. Nakalutang.
Lalim.
Malalim yan.
Malalim.
A few moments later.
Ayun oh, galing na tayo dyan sa Lagoon. Lilipat naman daw ng kuweba.
Hindi naman pwedeng ring lang.
Calintaan Cave.
Ha?
Calintaan Cave.
Ayun, Calintaan Cave. Lipat tayo ng Calintaan Cave. Ayan oh, mga nagutom na oh.
Guys, kakain na ako.
Kakain na daw siya. Ayun naman yung isa.
Bakit binigyan mo si Pia? Huwag mo nang bigyan si Pia.
Yung isang team. Guys, lilipat tayo sa Calintaan Cave.
Huwag na, kuha na lang.
Kuha na lang.
Lipat sa cave. Yung cave. Yun, nag-dive na yun, no?
Ay naman sa dagat yan.
Ano yan? Ano yan, CG?
Lato.
Lato? Ano ba itsura ng lato? Patingin nga.
Sea grapes.
Ah, sea grapes tawag yan, lato.
Tama ba, G?
Sea grapes. Tama ba? Sea grapes? Ha?
Si, ayun, oo, si grapes yata.
Di ba seahorse?
Si horse.
<laughs>
Ikaw, gusto mo?
Sea brief.
Sea brief? Ayan sila oh, sa lagoon. Nakarating din naman ako doon sa dulo gamit ko yung salbabida na yon. Eh dahil malamig, syempre umahon na tayo kagad. At sumakay na lang dito sa bangka. No? Tibay ni Bulilit eh.
Ano, kaya mo din. Hirapan si Mami.
At dito tayo mag-overnight after ng ikot doon sa lagoon.
Iba-iba na yan, iwan na natin.
Yan, wow, ang linaw ng paliguan dito. White Beach.
Diyan tayo.
Oh, white sand.
Grabe ang...
Okay. Charis.
Yun oh, may nagbabangka oh.
Shout out guys. Yan, kanina galing tayo dun sa Huwag Lagoon.
Galing
Huwag Lagoon. Tapos pumunta tayo dun sa cave. Tapos ngayon dito naman tayo mag-i-stay sa Okay Beach.
Ba't kalamig?
Eto sila oh, yung mga kasama natin. Ayan na, nakababad na sa dagat. So check natin yung area na. Eto sila oh. Pati yung baby oh, si Seth oh. Hi Seth!
Ayun na, Seth. Seth, ayun na. Hello.
Yeah! <laughs> Ay, tuwan-tuwa! Matawa pa. Okay yung laro mo ah. Yun. Si Daddy, kasama. Buti na lang, sumama. <laughs> At nandito naman yung iba natin kasama. <laughs> Wow, baby baby. Ano na naman kalokohan yung ginagawa mo dyan?
Bahala kung sa akin ng buhay.
<laughs>
Kapag una lang, malamig. Pero pag nabasa ka,
Partner, partner to. Oh. Ayan oh. Boss, shout out. Ayos ba tayo dyan? <laughs>
Lalagyan pala ng bato eh. Oh.
Oh. Ano boss masasabi natin dito sa Okea Beach?
Okay, Beach. Okay!
Okay.
Okay!
Okay.
Okay!
Okay. <laughs>
Altar.
Yan, ano naman yan?
Ito, dito ka, dito ka. Tinan mo to.
Ano naman yan, madam?
Ito akin.
<laughs> Okay, yeah. Oh, ikaw. Ano yan? Juice?
Hindi.
Ah, may laman oh. Ayun oh.
May nagsiswimming pa yun, oh, maliit.
Oo, ayun nga oh. Okay. Shell na buhay.
Tapos, hipon.
Hipon. Yung sa'yo po.
Ako yung foreman.
Ah, foreman.
Init sa kwarto eh.
Ikaw naman, labor. <laughs> Si Pia. Okay.
Ano pagkain nito?
Ganda ng area. Ganda.
Oh, mapicture.
Di mo na sinama.
Galing naman ang pagkagawa. Ayan, oh.
Ginagawa ko na eh. Ikaw naman oh.
Ayos ah.
Ano, nang ano ko.
Meron pang ganyan oh. Meron pang 2025.
Yan oh. Tingnan mo, no? Close up mo din.
Yun, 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 yun. Parang siya ang gumawa oh. Naku, naku. Matindi, may padila-dila pa oh. <laughs> Yan yung gala ng mga team gala dito sa Matnog!
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye!
Bye! Tama na.